Sa balitang probinsya po naman, DILG, PAO, ito pong Public Attorney's Office at ang PNP naglunsad daw po ng seminar para sa mga nanunungkulan bilang Barangay Justices sa Bustos, Bulacan. Nori Fidel magbabalita. Good morning, Nori.
Pinangunahan ng mga kinatawan mula sa tanggapan ng DILG, Public Attorney's Office o PAO at ng Philippine National Police ang isinagawang seminar para sa mga tumatayong barangay justices o lupong tagapamayapa sa bawat barangay sa bayan ng Bustos, Bulacan. Layo ng nasabing seminar ay para magkaroon ng dagdag o sapat na kaalaman kung paano ang tamang proseso sa pagsasaayos ng mga kaso sa pagitan ng nagrereklamo at inirereklamo. Napakahalaga at napakalaking tulong bilang katuwang hindi lamang ng mga kapitan o barangay chairman sa bawat barangay ang nasabing lupon, lalo na sa tanggapan ng pulisya at sa korte, para maiwasan ang pagsasampa ng kaso kung kaya namang maresolba o mabigyan solusyon sa barangay pa lamang. Nilinaw at piniliwanag ng mga tagapagsalita kung ano ang mga usapin o kaso na dapat at hindi dapat harapin ng mga lupong tagapamayapa. Bago matapos ang programa, ay isa-isang sinagot ng mga tagapagsalita ang kanilang mga katanungan na kanila namang naunawaan. Nori Fidel para sa 100% Balita.